I D nito. Okay na ito sa'yo. At least na ano mo na oh.
Ay, salamat.
Ito. Pati siya, hindi siya makagamit either sa inyong dalawa. Hindi niya rin magamit.
Hindi niya magamit.
So, hingian, ka, hingian yun siya ng evidence.
Na I D niya, I D.
Kung wala siya may pakita na siya si Elma, kung ikaw ay hingian niya, may may pakita ka.
Oo, hindi niya maano. Oo.
So, sa iyo, i, kumbaga para sa iyo, award.
Ikaw ang makaka-open. Wow, galing-galing.
Okay. So, yun na po.
Okay, yan si Sir Lloyd.
Po.
Okay,
Iyan ko na.
Okay,
Okay.
congratulations.
Sige po.
congrats.
Isa rin to sa hiningian ng pera.
O, kaway-kaway, Ma'am Elma.
So,
Namumula na yung pisngi. Kanina putla na.
ads, ads na naman. Ano ba ito?
Oh.
Ads na naman. Paano natin ito maano, ma'am?
Daw mo gani gagwa-gwa ng mga Lazada-Lazada na,
Saglit lang po ha.
So, yun po, ah, maging maingat tayo sa pag-accept o sa pag, ah, pag-click ng mga link na lumalabas sa ating phone.
Sige po. O ma'am, pakipasok po yung password niyo po na.
Yan.
Sa current. Kahit na yung pinalitan, subukan natin. Kasi hiningian tayo, tayo eh.
At sir,
Yun dati?
Yes, yan.
sir, tanggalin mo na lang yung boses.
Apo.
Sir, si Sir, ano na ba first name nito ni Sir?
Mark?
Oo, ni Sir Mark. Nakuha niya kanina, sinend yung GCash number na, kasi kinagatan niya, sabi niya, okay, send ko na ba yung ten thousand? Nag-okay, pahingi akong GCash number mo.
Yan, sir.
Nag-send ng GCash number.
Hmm. Talaga ma'am. Hacker talaga ma'am.
Na-screenshot niya. Kaya sabi ko, baka kaya mo i-ano, i-trace yung name nun?
Hacker talaga. Pwede. Pwede yan ma'am.
Oo, kung kanino. Kasi di ba nakaregister tayo ngayon lahat?
Oo. This is because we notice you are using a device you don't usually use.
Ayun.
So we need your... Okay, so ito, i, i ano to ni pas ni Facebook. Kumbaga, i-save, keep, yan dyan naman, oh. At least, ma'am, napasok mo na yung account mo, hihingian ka na ng ano, ano, uh, hihingian ka muna ng I D.
Sabihin nito na yung bagong password ko.
Yan panibagong I D nito. Okay na ito sa'yo. At least, na ano mo na, oh.
Ay, salamat.
Ito. Pati siya, hindi siya makagamit either sa inyong dalawa. Hindi niya rin magamit.
Hindi niya magamit.
So, hingian ka, hingian yun siya ng evidence.
Na I D niya, I D.
Kung wala siya may pakita na siya si Elma, kung ikaw ay hihingian niya, may may pakita ka.
Oo, hindi niya maano. Oo.
So, sa iyo, i, kumbaga para sa iyo, award.
Ikaw ang makaka-open. Wow, galing-galing.
Okay. So, yun na po.
Okay, yan si Sir Lloyd.
Po.
Okay,
Iyan ko na.
Okay,
Okay.
congratulations.
Sige po.
congrats.